Diretsahan namang inamin ni First Lady Liza Araneta Marcos na hindi maayos ang relasyon nila ni Vice President Sara Duterte. May hindi raw kasi nagustuhan si First Lady Liza na ginawa ni V P Sara. Yan ang pampagising na balita ni Maricel Halili.
Bad shot na yun sa akin.
Yan ang pasilip na sagot ni First Lady Liza Araneta Marcos tungkol sa ugnayan nila ngayon ni Vice President Sara Duterte.
I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli.
Sinabi yan ni Liza sa teaser ng panayam sa kanya ni Anthony Taberna sa Tune In kay Tunying.
Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to...
Ayon pa kay First Lady, naging mabait siya kay V P Sara pero meron daw siyang hindi matanggap.
I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Ang tinutukoy ni First Lady Liza ay ang prayer rally sa Davao City noong January twenty-eight kung saan dumalo sina V P Sara at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Doon, binanatan ni Digong si Pangulong Bongbong Marcos at narinig yan ng Vice Presidente.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Hindi malinaw kung tumawa nga ba si V P Sara sa mga banat ng kanyang ama matapos ang prayer rally na yan. Nagkita kinabukasan sina V P Sara at First Lady sa departure ceremony ng Vietnam trip ng mag-asawang Marcos.
Luis Marcos and our Vice President uh, Sara. Important to undertake my first state visit of the year to Vietnam.
Kapansin-pansin doon ang pagtamlay ng pakikitungo ni Liza sa bise.
Important to undertake my first state visit of the year to Vietnam.
Hindi sila nakitang nagbatian kahit magkatabi sila sa upuan. Sa isa pang video, bineso ng First Lady si Executive Secretary Lucas Bersamin at nilagpasan lang si V P Sara na kausap noon ng Pangulo. Noong February two naman, sa isang event, ilang beses tinanong ng media si Liza kung kumusta ang samahan nila ng bise, pero hindi siya umimik.
Ma'am, sorry. Just a quick reaction. Nagkausap na po ba kayo ni V P Sara? Ma'am, any, ano lang po, short reaction lang, ma'am.
Sa isang punto, napatakbo pa siya. Ilang araw matapos niyan, si Vice President Sara naman ang tinanong at ang sagot niya lang.
I have no comment on that at the moment.
Sa kabila niyan, sinabi noon ng bise na wala namang problema sa samahan nila ni Pangulong Marcos. Pero nagpatuloy ang mga patutsada ni dating Pangulong Duterte na binweltahan naman ni P B B M tungkol sa umano'y secret o gentleman's agreement sa China. Noong Lunes lang, natanong si Pangulong Marcos kung kumusta ang relasyon nila ni Vice President Sara. Ang sagot niya,
It's complicated.
It's complicated.
Me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you.
Wala namang pahayag pa ang bise sa mga bagong sinabi ni First Lady Liza Araneta Marcos.
You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente.